Kumusta sa lahat? Breaking news na magbabago sa buhay ng milyon-milyong matatandang Pilipino. Paano kung sabihin ko sa inyo na simula bukas, ang mga SSS pensioner na 60 taong gulang pataas ay makakakuha ng hanggang 8,500 piso bawat buwan? Oo, tama ang inyong narinig. Mag-antay kayo kasi ibabahagi ko ang lahat ng detalye tungkol sa pagbabagong ito na maaaring makaapekto sa inyo o sa inyong mga mahal sa buhay. Bago tayo pumasok sa mga exciting na detalye, siguraduhin ay subscribe ang channel at i-click ang notification bell para hindi kayo mawalan ng mga mahalagang update tulad nito. Mag-thumbs up din sa video na ito kung gusto ninyong suportahan ang mas maraming matatandang Pilipino na makakuha ng benepisyong deserve nila. Mga ginoo at ginang, ngayon ay pag-uusapan natin ang isang groundbreaking na development na nagpapadala ng mga alon ng pag-asa sa mga komunidad ng Pilipino dito at sa ibang bansa. Ang Social Security System ay nag-announce ng malaking pagtaas sa pension benefits, na itinataas ang buwanang pensyon sa 8,500 piso para sa mga qualified na miyembro na 60 taong gulang pataas. Hindi ito basta minor adjustment, ito ay malaking boost na maaaring dramatically na mapabuti ang kalidad ng buhay ng aming mga matatandang mamamayan. Pag-usapan natin ng detalyado kung ano ang ibig sabihin nito para sa inyo at sa inyong pamilya. Ang pagtaas mula sa dating pension amount ay kumakatawan sa malaking hakbang tungo sa pagbibigay ng mas magandang social security coverage para sa aming mga senior citizens. Ang development na ito ay dumating bilang tugon sa tumataas na gastos sa pamumuhay at sa lumalaking pangangailangan ng aming mga nakatatandang populasyon, na nagdedicate ng kanilang buhay sa pagtatayo ng aming bansa. Ngayon, maaaring nagtataka kayo kung sino ba talaga ang qualified para sa increased pension benefit na ito. Ang magandang balita ay naangkop ito sa lahat ng SSS members na umabot na sa edad na 60 pataas. Basta natupad nila ang minimum required na bilang ng mga kontribusyon. Kasama dito ang regular pensioners at yung mga malapit ng mag-retire sa susunod na mga buwan. Isa sa pinakamahalagang aspeto ng development na ito ay ang immediate implementation nito. Simula bukas, ang eligible pensioners ay magsisimulang makatanggap ng kanilang adjusted benefits. Ang mabilis na rollout na ito ay nagpapakita ng commitment ng gobyerno sa pagbibigay ng agarang relief sa aming mga senior citizens na maaaring nahihirapan sa pang-araw-araw na gastos, medical bills, at iba pang necessary costs. Pag-usapan natin ang impact na magkakaroon nito sa pang-araw-araw na buhay ng aming mga senior citizens. Sa 8,500 piso monthly, ang mga pensioner ay magkakaroon ng mas magandang paraan upang makover ang kanilang basic needs. Kasama dito ang mga essential items tulad ng pagkain, utilities, at mga gamot. Para sa maraming pamilya, ang pagtaas na ito ay maaaring maging pagkakaiba sa pagitan ng paghihirap na makakuha ng pang-araw-araw at pagkakaroon ng mas comfortable na retirement.
Dapat ninyong malaman na ang pagtaas na ito ay hindi lang tungkol sa pera, ito ay tungkol sa dignidad sa retirement. Ang aming mga senior citizens ay nagtrabaho ng mabuti sa buong buhay nila, nag-contribute sa kanilang mga pamilya at sa lipunan. Ang pension increase na ito ay paraan ng pag-acknowledge sa kanilang mga kontribusyon at pagsisiguro na makakapanatili sila ng decent na standard of living sa kanilang golden years. Para sa mga nagtatanong tungkol sa application process, may magandang balita ako. Kung kayo ay SSS pensioner na, hindi kayo kailangan mag-file ng additional paperwork. Ang increase ay automatic na makikita sa inyong monthly pension. Pero para sa mga malapit ng mag-retire o hindi pa nagsisimulang makatanggap ng pension, siguraduhin ayos ang inyong SSS contributions at mga dokumento. Tungkol sa mga dokumento, pag-usapan natin kung ano ang dapat ninyong ihanda kung malapit na kayong mag-retire. Una, kailangan ninyo ng SSS ID o kahit anong valid government-issued ID. Dapat din kayong may birth certificate, marriage certificate, kung applicable, at complete employment records. Ang pagkakaroon ng mga dokumentong ito ay makakatulong sa pag-streamline ng inyong pension application process. Mahalagang punto na dapat isaalang-alang ay kung paano nakakaapekto ang pagtaas na ito sa iba't ibang kategorya ng mga pensioner, kahit retirement, disability, o death pension benefits ang tinatanggap ninyo, naangkop sa inyo ang pagtaas na ito. Ang SSS ay nagsiguro na ang implementation ay comprehensive at inclusive. Walang qualified pensioner na matatawan. Para sa mga overseas Filipino workers na nag-contribute sa SSS, equally relevant din ito. Ang pension increase ay naangkop sa lahat ng qualified members, kahit saan man sila nakatira ngayon. Ito ay particularly significant para sa mga OFW na plano mag-retire sa Pilipinas o may mga family members na tumatanggap ng pension benefits. Ang funding para sa pension increase na ito ay maingat na naplano upang masiguro ang sustainability. Kinumpirma ng SSS na ang pagtaas na ito ay hindi makakasama sa long-term viability ng pension fund. Ito ay dapat magbigay ng peace of mind sa current pensioners at sa active SSS members na magre-retire sa hinaharap. Tugunan natin ang ilang common questions na maaaring nasa isip ninyo. Una, makakaapekto ba ito sa inyong ibang SSS benefits? Hindi. Ang pension increase na ito ay independent sa iba pang SSS benefits na maaaring tinatanggap ninyo. Pangalawa, permanent ba ang pagtaas na ito? Oo. Hindi ito temporary measure kundi permanent adjustment sa pension structure. Para sa mga patuloy na nagtatrabaho at nag-contribute sa SSS, ang development na ito ay dapat mag-encourage sa inyo na patuloy na mag-maintain ng regular contributions. Tandaan, ang inyong future pension benefits ay depende sa inyong contribution history. Mas consistent kayo sa contributions, mas maganda ang benefits ninyo pagka-retire.
Worth mentioning din ang role ng mga employer sa system na ito. Pinapa-remind ang mga employers na siguraduhin na ang kanilang mga workers ay properly registered sa SSS at ang mga contributions ay regular na naremit. Ito ay crucial para sa mga empleyado na ma-qualify sa maximum pension benefits pagka-retire nila. Ang timing ng pagtaas na ito ay particularly significant dahil sa current economic challenges na kinakaharap ng maraming Pilipino, sa tumataas na presyo at tumataas na healthcare costs. Ang pension boost na ito ay nagbibigay ng much-needed financial relief sa aming elderly population. Ito ay concrete step tungo sa pagsisiguro na ang aming mga seniors ay makakasabay sa nagbabagong economic landscape. Pag-usapan natin kung paano ito kumpara sa mga pension systems sa ibang bansa. Habang ang 8,500 piso ay mukhang modest sa international standards, ito ay kumakatawan sa significant improvement sa Philippine context. Ipinakikita nito na ang aming social security system ay umuunlad upang mas matugunan ang mga pangangailangan ng mga miyembro nito. Para sa mga tumutulong sa kanilang mga matatandang magulang o kamag-anak na mag-manage ng pension, ito ang dapat ninyong malaman. Ang pension ay karaniwang na-release sa pamamagitan ng mga bank accounts o SSS-accredited payment centers. Siguraduhin up-to-date ang information ng pensioner upang maiwasan ang mga delays sa pagtanggap ng increased amount. Ang financial literacy ay mas nagiging importante sa pagtaas na ito. Hinihikayat ang mga pensioner na mag-budget ng maayos ng kanilang increased benefits. Maaaring mag-allocate ng specific amounts para sa essential expenses, healthcare needs, at kung possible, ilang savings para sa emergencies. Ang healthcare ay madalas na major concern para sa mga seniors, at ang pension increase na ito ay maaaring makatulong sa mas magandang coverage ng medical expenses. Pero importante pa rin na ma-maximize ang iba pang available healthcare benefits, tulad ng PhilHealth coverage, kasama ng SSS pension. Ang SSS ay nag-implement din ng mga measures upang gawing mas convenient ang pension receiving process. Kasama dito ang iba't ibang payment options at paggamit ng digital platforms para sa transactions. Maaaring pumili ang mga pensioner ng pinaka-convenient na paraan para sa pagtanggap ng kanilang benefits. Para sa mga nag-aalaga sa matatandang magulang o kamag-anak, ang pagtaas na ito ay maaaring makatulong sa pagbabawas ng financial burden sa inyong pamilya. Maaaring mag-mean ito ng mas independence para sa aming mga seniors at mas kaunting strain sa younger generation na madalas sumusuporta sa kanilang elderly family members. Tingnan natin sa hinaharap, ang pension increase na ito ay bahagi ng mas malaking effort na mapabuti ang social security benefit sa Pilipinas. Ito ay sumasalamin sa pag-unawa na habang tumutanda ang aming populasyon, kailangan namin ng mas malakas na support systems para sa aming mga matatandang mamamayan.
Patuloy na nimo-modernize ng SSS ang mga systems at processes nito upang mas mapaglingkuran ang mga miyembro. Kasama dito ang improved online services, mas accessible payment channels, at mas magandang customer service. Ang mga improvements na ito ay ginagawa ng mas madali para sa mga pensioner na ma-access ang kanilang benefits. Importante na tandaan na habang significant ang pagtaas na ito, ang financial planning ay nananatiling crucial. Hinihikayat ang mga pensioner na mag-explore ng additional sources of income o savings kung possible, bilang bahagi ng comprehensive retirement strategy. Para sa mga malapit ng mag-retire, ang development na ito ay dapat magsilbing paalala na siguraduhin na lahat ng inyong SSS records ay ayos. Kasama dito ang pag-check ng contribution history at pag-update ng personal information kung kailangan. Ang success ng pension increase na ito ay malaking depend sa proper implementation. Nag-assure ang SSS na may mga systems na nakahanda upang masiguro ang smooth disbursement ng increased benefit sa lahat ng qualified pensioners. Tandaan, kung makaka-encounter kayo ng mga issues o may mga tanong tungkol sa inyong pension, ang SSS ay may iba't ibang channels para sa assistance. Kasama dito ang kanilang hotline, website, at physical offices kung saan maaari kayong humingi ng tulong. Ang pension increase na ito ay kumakatawan sa significant step forward sa pagbibigay ng mas magandang suporta para sa aming mga senior citizens. Kung kayo o ang inyong mga mahal sa buhay ay eligible para sa pagtaas na ito, siguraduhin i-monitor ang inyong pension receipt simula bukas. Ito ay maaaring maging financial boost na matagal nang hinihintay ng maraming matatandang Pilipino. Huwag kalimutang mag-like sa video na ito at i-share sa kahit sino na maaaring makinabang sa information na ito. Mag-subscribe sa aming channel para sa mas maraming updates tungkol sa SSS, benefits at iba pang mahalagang balita na nakakaapekto sa mga Pilipinong mamamayan. Mag-iwan ng comment sa baba kung may mga tanong kayo o mga experiences na gusto ninyong i-share tungkol sa SSS pension benefits. Hanggang sa susunod na pagkakataon, manatiling informed at mag-ingat.